Hi guys! Nandito nga pala ako sa ano, sa Southwood Mall. <laughs> Then naghahanap kasi ako ng ano eh, yung paggawaan ng ano, ng cellphone ko. Ito kasing phone ko. Sira na kasi, yung on-off niya, sira na guys. Grabe. Nahirapan ako mag-open. Alam mo kung paano ko siya i-open? Dinidiinan ko. Alam niyo ba yun, ha? Tsaka yung volume niya, yung apps na volume niya. Ano na din, sira na din. <laughs> Yung ayos lang yung down. Alam niyo yun, you know. Aray nga! Nasi-C R ako, naghanap ako ng C R ngayon. <laughs> Kanina pa ako naiihi. Kasi kanina pa ako uminom ng tubig. Hi guys! <laughs> Naghahanap muna ako ng ano, na makakainan. Kasi ano na eh, um, dinner time na. Medyo nagugutom na ako. Kakalibot dito. <laughs> Yun nga pala, yung update nga pala sa cellphone ko guys. <laughs> Hindi ko mapayos ang mahal pala, putik one eight. Parang bumili na din ako ng bago. Alam mo yung pre. <laughs> Nasakla pre. Lasing ka ba boy? Ikot ko lang kayo guys dito sa pinuntahan ko. Maghanap ako ng ano, sa McDo na lang pala ako kain. Finals na yon, finals. Pang-exam lang. Aray nga! Guys, nandito na din ako sa McDo. Order na din ako ng foods. Waiting na lang ako. Ito yung number ko. <laughs> seventy-six. Uh, waiting na lang ako dumating yung order ko. Treat ko naman yung sarili ko. Hindi naman, hindi naman yung laging trabaho ng trabaho tapos, di ba? Hey guys, nakakapagod mag, ano, maglibot. <laughs> Share ko lang yung outfit ko guys. Mamaya uwi na din ako. Grabe, ang mahal talaga. Aray ko. Mahal talaga magpagawa ng ano, ng cellphone. Ayun, dito na yung order ko. Ito, ito seventy-six. Ito na yung order ko guys. Dumating na. Fries, chicken, tsaka Coke. Sinama ko ng burger. <laughs> Aray ko. Medyo nagutom talaga ako guys. Please kain tayo. Dumating na yung order ko.
<laughs> Chicken with rice, tsaka fries. Tapos burger.
Ibuhos mo kukuha pa.
Thank you. Hi guys, may nadaanan nga pala ako dito sa ano, sa part na to. Grabe ang ganda niya. Madaming lights. Ayun guys, oh. Ayun, nakikita niyo yan. Yan. Diba? Madaming flowers na lights. Ito guys, maganda dito. May pa-rainbow. Diba? May pa-rainbow. May pa-rainbow dito. Diba? Ang ganda. Shit. May mga kabataan dun. Diba? <laughs> Yung ano, yung pinunta ko kanina, yung may rainbow. The best, the best dito mag ano, mag mag picnic, mag picnic. <laughs> Mag-inuman. Tsaka Aray ya!